Ang bawat adiksyon sa pagkain ay dapat lumayas sa kanya ngayon. Sa pangalan ni Jesus, Hallelujah.
Malaya ka na, mahal. Malaya ka na.
Simula pagkabata, ako ay tinatanggihan at hindi pinapansin ng lahat ng tao sa paligid ko, lalo na ng pamilya ko. Ang aking pinakahangarin ay mapasaya ang lahat, mahalin ako at tanggapin ako. Bilang isang teenager, nalulong ako sa cocaine at sa mga iniinom na pangpawala ng gana sa pagkain. Lahat ng ito'y ginawa ko upang maging maganda at kaakit-akit. Di ako maayos sa lahat ng aspeto ng aking personal, sosyal at propesyonal na buhay. Isang pang-aapi ng demonyo ang palaging nagsasabi sa akin na pangit ka, mataba ka. Ang lahat ng mga salitang ito ay pumapatay sa aking pagkatao at sa aking pagpapahalaga sa sarili. Nandidiri ako sa sarili ko at naging desperado ako. Isang araw nagbago ang lahat habang nanonood ako ng video mula kay Apostol Kathryn Krick. Ilang buwan pagkatapos noon, inilagay ng Diyos sa aking puso na pumunta sa LA.
Pinuputol ko ang bawat tali na nagdudugtong sa iyo sa mga nakaraang relasyon. Sinisira ko ang bawat makademonyong pagkakatali sa iyong kaluluwa ngayon sa pangalan ni Jesus.
Hallelujah!
Purihin ang Diyos.
Nanalangin siya na ang bawat espiritu ng katakawan ay maalis at ang bawat sumpang salinlahi sa aking kadugo ay masira.
Hinihiwalay kita dyan at ipinapahayag ko ang bawat espiritu ng katakawan. Ang bawat adiksyon sa pagkain ay dapat lumayas sa kanya ngayon. Sa pangalan ni Jesus, Hallelujah.
Malaya ka na, mahal. Malaya ka na.
Ang sumpang salinlahi ng adiksyon sa pagkain ay wala ng hawak sa akin at sa aking mga anak kahit na ang aking mga anak ay hindi pa ibinibigay ang kanilang buhay kay Kristo. Naranasan namin ang lubos-lubos na grasya at ito ay dumadaloy sa akin at ang aking mga anak sa bawat bahagi ng aming buhay. Malaya na ako. Malaya na rin ang mga anak ko. Lahat ng pasasalamat kay Apostle Kathryn Krick ng 5F Church para sa pagbubuhos ng anointing. Gusto ko siyang parangalan dahil sa kanyang pagsunod, sa kanyang paggalang at ang pagmamahal niya sa Ama natin, Diyos. Salamat sa pag-aalaga sa amin. Ikaw ay isang mabuting pastol, nakatulong sa akin ang pagtuturo mo upang lumago sa pagiging dalisay at may kababaang loob. Gusto kong ibigay ang lahat ng kaluwalhatian sa ating Diyos at sa Kanya lamang.